Diri lang ko ubos.
No, yeah. Testing. Try namin yung mic mga kababayan kung marinig ba. Ikaw na, hello, hello mic test, hello mic test.
Hello, hello, Mates.
Hello, hello.
Hello, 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 Mates.
Hello Martis. <laughs> Sabi ni nanay, sabi ni nanay mga kababayan. Sabi ko, try mo yung mic mo na. Hello mic test, hello mic test. Saya kanya. Hello Martis, hello Martis. <laughs> Hello Martis mo daw.
Ato ang ipasibat para na ikatawan. <laughs>
Tapos mga kababayan, nandito kami ni Nanay Lorna ngayon. Kasi pag-usapan namin tungkol sa lote na paglalagyan ng kanilang bahay. Alam niyo bakit? Kasi nakita na namin ni nanay, nakita na ni nanay mismo yung paglalagyan namin doon sa lote ng aking mga magulang. Ngayon mga kababayan, merong nag-offer, bagong nag-offer sa amin dito. Uh, kapamilya lang din ni Ma'am Aya. Bago lang niya na ano eh, bago lang siya nakapag-desisyon, kaya po uh, ngayon lang din namin nalaman. So mabuti naman yung offer niya kasi medyo malapit lang dito sa amin, dito talaga. Diyan lang sa gilid mga kababayan. Kung gusto kong sa, uh, paalam kay Nanay Lorna ngayon, kung okay lang ba siya, siya dyan, uh, malapit lang talaga sa ano, ka, magkabilaan lang yung tirahan lang ngayon at saka yung bago na paglalagyan namin ng bagong bahay nila. Uh, katapat lang kay Boss Edito, kay Boss Piki Mumbai. Sa manay, okay ra ka nay, diha lang nato ibutang imong ganaw.
Kuan pod sir, dako pod akong pasalamat kay Lora ko diri sa dalan na amo ang C R para sir na di may mabiyaan amo ang C R.
Oh.
Noon lang pod sila.
Lagi na, so bitaw.
Mm, dako pod akong pasalamat sir na diri lang ko sa imong duol. Di ko gid makaadto pod sa layo-layo.
Mm. Ubos. Mm. Oh, wala tay.
O para ang wire na murag muburag maka kuan ang wire sa para sa kuryente.
Oh. Oh. Mm, tinuod gano'n no. So kung wala tay choice ato, ah, dito kita mo ato no.
Oh.
Oh, wala tay choice. So maayo na lang nga naa day na i-offer diha ay butang.
Mm. Mm, may kuan ni ma'am.
So mas okay kay mas duol.
May kay
Ang laking pasalamat ni Nanay Lorna mga kababayan dahil diyan daw siya malagay malapit sa kalsada, malapit din sa amin.
mm.
So maraming mga kapitbahay. Dito, doon kasi medyo papasok ng konti.
Mm.
Uh, tapos dito daw, ano, sabi ni nanay, medyo maliit lang yung wire na magamit, maka, makarating na sa kanila yung ilaw. Uh, kasi medyo malapit lang man. Ilang metros lang ah, malagyan na natin ng ilaw, kuryente sa kanila Nanay Lorna.
Mm.
At sabi ni nanay na hindi rin nila ma uh, ang pagbabawas nila, medyo malapit lang kasi malapit naman yung C R dyan. Nasa likod lang.
Mm.
Yung dati nilang C R. Katong C R niya daan, no, sa himo.
Oh, kanang daan pod kay na, nasayang man pod sir.
Mm.
Nalabi pa pod sir na kanang nagpalanggas ako ah na di gyud makapangita ka sa akong balay kay naaman pod diri sa dapin sa dalan.
Oh. Mm.
Mo mao gyud na <laughs> pasalamat ko pod.
Dono. <clears throat> Tama. Uh, sabi ni nanay, baka yung mga gustong bumisita sa kanya, dali lang siya, madali lang siya makita kasi nasa tabi lang man siya ng kalsada. Hmm. Tama, kasi meron talagang, hindi naman lahat mga kababayan, no, gustong makakita kay Nanay Lorna.
Mm.
Hindi naman talaga lahat ng mga supporters niya. Pero meron talaga na gusto talaga, katulad ni Ma'am Castillo.
Ay. Oh.
Ano, katong sa kalinan na yun.
Oo.
Oo, katong naghatag siya mo five hundred.
Oo.
Tulad ni Ma'am Yolanda Castillo yata yon. Sabi ni Lord, yung nag-comment ba, na si ano daw yung nakita, nakita, nakakita sa iyo.
Oh, kanang mm, kanang sige hapos sa ako ah.
Yolan. Oh, sige gakos kay nanay. Oh, palaging nakayakap kay nanay.
Murag na.
Namimiss niya talaga daw si nanay.
Hilak ko. Oh, hilak ko gyud.
Hmm.
<laughs> Anak ko gyud na ulaw diri sa sulod sa mall kay <laughs> naghilak na ko.
Adri, ano yung kuhan mo? Ibutas ng bagay kay mama ko kaldo. <clears throat> Pagpayong, ay ulan kayo.
Asa man mo kuan sir?
Ha?
Asa man kuan ang Li, Domingo man, Domingo man karon.
Ay! Ay, wala di ay. Tuming, abi na na klase ron.
Domingo ugma pa. Pero pasuoton sa kanang karaan ang mga bata.
Ugma.
Oh.
Madto ka ugma.
Mato ko di. Mato ta kay naamay pud ipasuot ang mga karaan.
Hmm, nag
Napod kibi wala.
na.
Ano man ako na ikanang namo kay Pilip ano.
Pilipina? Ah, uh, Pilipina, eta. Kato? Uh, namin siya perform ugma pod mukanta. Sininita, unsa may kuno ninita ugma?
Ah. Kana ran ipa oh, pasuoton lang og kuan sa karaan.
Maulom sinita no? Oh, suot lang siya. Suot pod ka.
Oh.
<clears throat> Tama lang. Abi na ko na, na klase ron ba wala man dahil Domingo guys.
<laughs> Nalimot na yun si Sir.
Yun. Yun mga kababayan, no? Tulad, uh, balik tayo sa topic natin. Tulad ng tulad ng ibang mga supporters ni Nanay Lorna, gusto talaga na makita si Nanay Lorna. Malay natin baka sus susunod na araw, uh, pupuntahan siya dito ni Ma'am Yolanda Castillo. No? Mo Sabi niya kasi nga mamasyal daw siya dito <clears throat> kay Nanay Lorna. Magluto-luto, ganun.
Mudalag bugas, mga sinina.
Oh.
Ako pud akong pasalamat kung kanang gyud mo pilakos.
Oh. Yun yung sabi ni Ma'am Yolanda. Pero malay natin baka hindi siya makadala na. So at least makala, maka, mas, pamasyal lang siya dito. Okay lang, no?
Oo.
Makapunta lang siya sa inyo. Kahit walang dala, meron naman tayong bigas dito na maluluto.
O na may bugas maluluto pero kanang
Meron din quick chow. <laughs>
<laughs> naitinapa.
Okay na.
Ay siya rang kung si ma'am pod magkabubuton pod nila kay na may na istorya niya.
<clears throat> Mag, <clears throat> oh. Oh, mom to inaingon niya God, magdala daw siya ng maluto, dala siya ng pasalubong para kay Nanay Lorna.
Oo. Oo.
<clears throat> Tama. Yun na no.
Oo.
Ah, so diha ta magtukod, diha na lang ta magtukod lang.
Oo.
Mm.
Maayo kay na anay imong gipalit na balas.
Oh, balas.
Dali ra pod makuan mga.
<clears throat> Para lang sa mga flooring sa balay nimo ba? Flooring, simento dili lapok.
Salamat. Oh, salamat gyud.
<clears throat> Binilhan namin ng balas mga kababayan, yung para sa flooring ng bahay nila nanay para hindi maputik.
Mm.
Para yung bahay nila tulad din doon kay boss, no, kay Bombay.
Oh.
Hindi maputik yung kanilang loob ng bahay.
Para na magbisita magpalanggas ako si Ma'am Tis, di gid malapukan ang tiil kay naa may simento.
O pag pag may bumisita daw sa kanya, lalong-lalo na si Ma'am Tess, ay hindi maputikan yung paa kasi nakasiminto man yung flooring.
<laughs> Mm. <laughs> Dako pud pasalamat nako pud, sir.
Oo, tama. Hmm. So, yan. <clears throat> Tapos, ako na lang bahala nila mama magpapa magsabi na eh, na hindi matuloy doon kasi meron mang offer dito.
Mm. Oh.
Ah, so, sinabihan ko naman sila mama magpapa na <clears throat> posible na hindi matuloy doon maglagay ng bahay nila na Lorna <clears throat> kasi meron mang nag-offer dito, malapit lang.
Oh.
Sabi ni Papa, oh, mas mabuti yan. Sabi niya. Ang importante nga naa daw may mabalhinan.
Oh, salamat pud, sir.
Naa daw may ma- <clears throat> Kay ana siya nga lisod man kayo kasi nita nagsige eskwela baya. Wala mabalhinan.
Oh.
Layo og eskwelahan didto sa Lokadang.
Layo po.
<clears throat> Mao na nga diri ah. Mas maayo, mas maayo diri ang kuan. Mao to nga ni offer siya kang Papa didto para naa moy mabalhinan.
Oh.
<clears throat> Pero medyo distansya man gamay sa dalan. Karon kay medyo dikit lang gid sa kalsada.
Mm.
So, mas maayo. Mas maayo nga kining diha na to mabalhin.
Right. Mm.
So okay lang so, mga kababayan, sabi nanay na mas okay talaga raw sa doon. Ah, bale inopen up ko to kay Nanay Lorna, baka baka kasi hindi niya gusto yung malapit sa kalsada. Kasi maraming mga ano, baka gusto niya yung doon sa pasok, pero medyo gusto talaga ni nanay dito kasi malapit sa kalsada at saka Hindi siya ano ba, hindi siya masyadong mal, ah, yung mingaw ba? Sabi Tagalog ng mingaw.
Oo. Mm.
Hindi masyadong <clears throat> malayo sa mga kapitbahay. At hindi medyo matakot kasi marami mang nakapaligid na bahay doon kasi nasa likuran sila. Tapos yung daan papunta doon paggabi, madilim. Kaya buti pa dito, marami mong mga ilaw-ilaw yung mga bahay. So mal <clears throat> maliwanag talaga. Paglabas mo ng bahay, okay na talaga kasi kalsada naman, maliwanag man.
Mm. No, <clears throat> amo ang pamalit mga sudan kung naapuhon ang mga kuan na ay makita ko.
Mm. Madali lang makita. Mm. Madali lang makita na nanay yung mga motorista na nag ano ng isda, naglalako ng isda.
<laughs>
Oh, so makapili agad si nanay anong isda ang gusto lang iulam.
Mm. Makapili tag mga ulam na kuan ka ng bangos.
No, bang bango si paborito niya eh.
Oo. <laughs> Bangos kay kanang pirit murag lahi pud ang gahi ang iyang unod ba.
Mm. Ay mo, ay oh, na, di po na eh, makabugat ng uban ana.
Una maka una maka sakit sa atong lawas.
Ano, yun na yun, no?
Mm.
Ah, okay na talaga na medyo malapit lang yung bahay ninyo sa kalsada at lalo-lalo na malapit lang sa paaralan ni Ninita.
Oh, anak pod sir na pasalamat ko pod na diri na pod sa duol sa dalan ay para pod na kanang si Ninita mo eskwela duol ang eskwelahan. Pero sir, na may pod akong problema pod nang tukod ka sa ako akong balay na pod akong problema kay si Ninita nagreklamo na na di na gyud mo eskwela.
Oh. Sa mga na eh. Hmm?
Na gusto ko gyud sir na para ikaw pud makaistorya Ninita, makaano unsay kuan niya.
Hmm. Nag-ingon si Ninita sa imo ha.
No, nag-ingon sa ako asa si Ninita nga di na gyud mo eskwela. Tagbaw na daw eskwela pud sila, nagreklamo na pud sila.
Gilaay na siya.
No.
Hmm.
Na unsa may imong katambag pud sir.
Sige lang nay. Anan lang pag naa ka ah, kanang magkuyog mo na tambag-tambagin na pod ana ay lang kasabi siya, tambag-tambagan nimo siya nga nga na nga kanang sa mga maayo gyud, mas maayo gyud kanang eskwela nga baka na imo sang panon kay ako alam po amo nang anhaon nay amo lang pong istoryahan amo ang dasigon nga mas maayo gyud pala sa eskwela.
Mm. Oo. Sige, sige. Mm.
Mm. Kay labi na nga narabay sila yung mga program siguro karong pagbalik sa klase na sila program no.
Oh.
Ah, sige karon inig kalunes inig trabaho ay inig ting klase na anhaon na mo siya para among kuanon nga o ugma Lunes man ta ugma kay magkuan ra ba sila ugma unsa ito suoton niyo ugma chay?
Oh, sige, sige, sir. Ugma. Mm.
Philippine, pwede pag Pilipina, tapos
Pilipina. Mga tribo, pang tribe.
pwede po, tapos sa pang-culture.
Ah, nabay sila yung mga program ug mga magsuot sila og kanang siguro pwede sa inyo mga lumad pang tribo, pang Pilipina nga sinina ana, pang culture nga mga sinina ba.
Oh. Mm.
Ugma anaon ako sa ugma nga pasuoton siya mga kuan anan lang.
Oh.
Paeskwelahon na to balik. Mm.
Oh.
Atong kanon istoryahan ugma.
Mm.
Dai wag ilaay na siya.
Naay na po si Ninita.
Kasi na ayaw lang ka problema nanay, ayaw lang siya kuan ni anak. Ato lang tambag-tambagan, lalayan na to para mobalik siya gana sa eskwela. Hmm. So yun mga kababayan, no, sabi ni Nanay Lorna, meron siyang sinabi ngayon. Masaya na sana si Nanay Lorna na meron siyang bahay na papagawa dahil po sa pag-aaral ni Ninita. Kaso ngayon, may problema daw siya kasi si Ninita nagsabi na gusto nang huminto sa pag-aaral. Kaya na problema si Nanay ngayon kung sana matulungan daw si Ninita na uh, bumalik yung kurso niya sa pag-aaral, yung gana niya sa pag-aaral. O, kaya sabi ko kay Nanay mga kababayan na puntahan lang namin, uh, pakiusapan na ipagpatuloy yung pag-aaral niya kasi alang-alang naman din yan sa kanyang uh, kinabukasan. So, kailangan talaga na <clears throat> kailangan talaga ni Ninita na ano mga kababayan, yung kailangan niyang mayroong siyang ano ba yan, uh, makausap, ganyan, mapalabas na yung kanyang mga naramdaman. Baka wala na siyang gana kasi mahiyain talaga si Ninita mga kababayan.
Mm.
Mahiyain talaga siya, kaya kailangan niyang mayroon siyang uh, ano ba, yung isipin niyang tunay na kaibigan ba para ano man yung pakiramdam niya sa loob, mailabas niya.
Mm. Asin ka na po, sir.
Mm. Gano'n, nasa
Naay mga una-una po.
oh,
Sa unang panahon, kana po mahinumduman niya.
mm, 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 lagi.
Sige man mumugok po, sir.
Mm. Lagi daw ma malungkot yung si Ninita, mga sabi ni nanay. So, kailangan niya ng kaibigan talaga. Kasi nandyan lang sa loob, nakamukmok. Pag may indon yung cellphone, naka-cellphone na na. Minsan lang, ano, mag masyal, minsan lang lumabas. Kung hindi man dyan, dito sa labas, mupo, naka-cellphone, nakatingin sa TikTok niya. Yan yung ano niya.
Oh, di man mugawas diri sa kuan, di man mo adto-adto silingan si Ninita.
Mm.
Diya lang magduko-duko, makakita man ka pod, sir.
Yan eh, yan lang.
Kada buntag didto ra mo lingkod.
Mm. Mahiyain talaga siya. Yung lalo na sa nangyari sa kanya, medyo nahiya talaga siya.
Hmm.
Good.
So ngayon, silang na kaya ito lang ng experience ni Ninita, no?
Oh.
Uh, amo lang na doon, amo lang susuryahon. Ano?
Ikaw.
Wala ba siya assignment karon? Ingon?
Wa makabalo.
Wala pa doon. Wala ka balo na ba siya assignment? Kasi wala lang po siya nagpano kay kapoy nang sa eskwela.
Oh.
Sila guys, adto o adto lang ako rin na unya.
Mm.
So yun lang po mga kababayan, no? Medyo malamig talaga dito sa amin ngayon kasi napakalakas ng ulan. Kasabay yung hangin. Kaya parang may bagyo talaga dito. So hanggang dito lang yung video namin mga kababayan kasi meron pang mga trabahoin ngayon. Mag-asikaso pa din si Nanay Lorna sa mga agahan nila.
Ano ang pamahaw.
O, pamahaw. Hmm. Kami rin. So pinapunta ko lang siya dito kasi gusto kong ma-share kay Nanay yung tungkol sa paglalagyan ng bahay nila.
Mm.
At nag-share din si Nanay tungkol sa problema niya ngayon tungkol kay Ninita. So kailangan natin niyang bigyang pansin agad kasi kawawa naman kung mahinto. Uh, kailangan niya talaga yung pag-aaral niya, lalo na sa kanyang sitwasyon. So yun lang po mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng sumuporta kay Nanay, maraming salamat.
Mm. Maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.